Si Francisco Kiko Barzaga ay anak ng yumaong si Representative Elpidio Barzaga Jr., at ni Dasmariñas Mayor Jennifer Jenny Austria Barzaga, isang pamilyang matagal nang namamayagpag sa lokal na politika sa Cavite. Bago siya tumakbo bilang kinatawan, nagsilbi muna siya sa lokal na konseho. Sa eleksyong 2025, pinili niyang ipagpatuloy ang iniwang pwesto ng kanyang ama bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Cavite. Sa murang edad, pinasok niya ang Kongreso na dala ang tatak ng isang political dynasty, ngunit mabilis ding napansin ang kanyang sariling estilo, diretsahan, agresibo, at walang takot magsalita laban sa nakatataas. Hindi pa man nagtatagal sa pwesto, sumabog agad ang isyu nang si Barzaga ay maghayag na dapat ding siyasatin si Speaker Martin Romualdez kaugnay ng mga kontrobersyang nakapaligid sa pondo para sa mga flood control projects.
Anyone should be investigated. The first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the DPWH hearings.
Para sa isang bagitong kongresista, ito'y isang matapang na hakbang na ikinagulat ng marami. Ikinagalit ito ng liderato ng Kamara. Dahil dito, inihayag ng NUP na kanilang ihaharap si Barzaga sa House Committee on Ethics and Privileges dahil sa di umano'y paglabag sa decorum at maling asal bilang miyembro ng partido. Sa halip na umatras, nagbitiw si Barzaga sa NUP, at iniwan ang mayorya. Tahasan niyang sinabi na nais niyang maging speaker ng Kamara, isang pahayag na nagdulot ng intriga at mas lalong nagpatindi sa kanyang alitan kay Romualdez.
Since tumiwalag na kayo sa NUP, sino na ang gusto niyo maging speaker?
No one comes to mind yet. Pero kung pwede ang neophyte, Kiko Barzaga. <laughs> Eh, joke lang, joke lang. I have no interest in being speakers. Masyadong busy yung schedule nun.